Handa na ang City Environment and Natural Resources Office o CENRO para sa twenty twenty-five Tree Growing Festival ng Koronadal bukas, Hunyo twenty-nine. Tiniyak ito ng CENRO na pinamumunuan ni ENRO Officer Augustus Britania matapos ang final meeting sa mga departamento ng L G U, partner agencies at pribadong sektor na makibahagi sa malawakang tree planting activity. Target ng CENRO na makapagtanim ng higit pitong libong tree seedlings sa Tree Growing Festival nitong taon. Itatanim ang mga ito sa may apat na pung ektaryang lupain sa mga barangay ng Taplan, Mabini, Cacob at Paraiso. Inaasahan naman kasama sa mga magtatanim ng mga tree seedlings ang higit anim na raang mga volunteer. Hiling naman ng CENRO sa mga planter maging maingat sa pagtatanim ng mga seedlings at balikan ang mga ito para matiyak na mabubuhay. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.